Kaya yung cancer sa colon ay isang uri ng cancer na nagmumula sa colon na bahagi ng malaking bituka. Ang malaking bituka ay binubuo ng pataas na colon, pahalang na colon, pababang colon na nagiging bahagi ng tumbong at puwit. At ang cancer sa alinmang bahagi ng mga kolon na ito ay tinatawag na cancer sa colon. Mas karaniwan ito sa mga taong obese, may kaunting pisikal na aktibidad, at may kaunting fiber sa dieta. Ito ang mga pinakakaraniwang sanhi ng pamumuhay na nagdudulot ng cancer sa colon. Parehong sa kaliwa at kanan, kaya mayroon kang cancer sa colon sa pataas na bahagi na tinatawag na kanang cancer sa colon at sa pababang colon na tinatawag na kaliwang cancer sa colon. At ang mga sintomas ay magkaiba para sa dalawa. Para sa pababang cancer sa colon, ang pangunahing sintomas ay pagbabago sa mga gawi sa pagdumi. Kaya mayroon kang pagtitibi na sinusundan ng pagtatae o pakiramdam ng hindi kumpletong pagdumi. Paminsan-minsan maaari kang magkaroon ng dugo na halo sa dumi o dugo mismo kapag dumudumi ka. Para sa pataas na colon, ang pinakakaraniwang sintomas ay mga bagay tulad ng sakit. Sakit sa kanang ibabang bahagi ng tiyan, pati na rin ang pagkapagod at pagkawala ng dugo, kaya't bumababa ang hemoglobin, kaya't nagiging maputla ang mga mata, at mas pagod ang mga pasyente kaysa sa karaniwan. Sa yugto one, two at three, ang pangunahing paggamot para sa kanser sa colon ay operasyon. At pagkatapos ng operasyon, paminsan-minsan ay nagbibigay kami ng chemotherapy upang subukang alisin ang anumang mga selula na maaaring naiwan. Ngunit sa yugto four ng kanser sa colon, ang pangunahing paggamot ay medikal na paggamot na alinman sa chemotherapy na may kombinasyon ng targeted therapy o immunotherapy. Depende sa molecular na komposisyon ng mga selula ng kanser. Ang pagsubok na pigilan ang mga kanser sa kolon ay napakahirap pigilan. Maliwanag ang ilang pagbabago sa pamumuhay tulad ng pagbabago sa dieta, pagtaas ng pisikal na aktibidad at pagpapanatili ng payat na timbang ng katawan ay karaniwang nakakatulong sa mga kanser sa kolon, pabawas sa panganib ng mga kanser sa kolon. Gayunpaman, sa tingin ko ang pagsusuri para sa kanser sa kolon ay magiging pinakamahalagang paraan upang subukang matukoy ang mga kanser sa kolon ng mas maaga. Iyon ay sa yugto isa o dalawa kung saan ang tsansa ng paggaling ay napakataas. Sa halip na sa yugto tres o four, kaya ang karaniwang inirerekomenda ko ay dapat magpa-test ang mga pasyente ng fecal occult blood, kaya't maghanap ng dugo o dumi sa laboratorio kahit isang beses tuwing dalawa o tatlong taon. At kung ang isang tao ay may napakataas na panganib na magkaroon ng mga kanser sa kolon, tulad ng malakas na kasaysayan ng pamilya ng mga kanser sa kolon, dapat silang magpakronoskopiya. Isang beses tuwing five hanggang ten taon.